Boom! Ang pinaka inaabangan ng lahat. Yan. Alam nyo ba na sa US, out of stock na to?
Oo nga, no?
Yan. Out of stock yan. Dito lang meron yan. Nakakuha tayo. Ganda. Tingnan mabuti. You know. You know. Okay. Topic natin ay GPS Preview Remote with built-in mic. You know, Insta360. Actually, ito, ano to eh, parang meron na nito na wala itong built-in mic. Ang nakasulat, GPS Preview Remote. Yan. Ito yung bago, with built-in mic. Alam mo kung ano to? Maliit tong TV sa iyong kamay. Yan. Para siyang, actually, remote ito. Remote ito ng Insta360 X5. Pwede rin sa X4 or kung, di ko alam kung gumagana rin siya dun sa mga ibang ano. Pero actually, ito yung pinakabago na lumabas para sa Insta360 X5. May binili kasi tayong Insta360 X5 na tanan Essential Bundle. Okay. Yan, unbox natin to. Susunod na yan, unboxing na tayo ah.
Ay, labang mas maganda na.
Pero ito muna ang ating uunahin, yung ating GPS Preview Remote. Ito ang ganda nito. Kasi, pag halimbawa na yung Insta360 mo, halimbawa, oh, gusto mong magpicture sa Insta360 mo, remote siya. Oh, di ba may mga nabibiling remote? Gamitin mo tong invisible selfie stick plus tripod mo, itayo mo, nandyan yung camera. O, punta ka dun sa malayo, click mo, masyasyatan ka. Click mo, mabibideo ka. At hindi lang yon, pag nag-video ka gamit ito, dahil nga 360 yan, maitatapat mo sa gusto mong itapat gamit ng itong ating remote control. Pero ang pinakamaganda pa dito, hindi lang siya remote control. Halimbawa, tinest ito nasa 20 meters ang layo. 20 meters ang layo mo dun sa unit, gumagana pa rin. Pero actually may nagtest ng mas maano pa eh. Pero yun ang alam ko na napanood ko. Ah, hindi. Yun yata yung luma pa yun eh. Ito mas malayo na to eh. Oh, parang CCTV mo na rin, di ba? Kung mas malayo pa yung kaya niya. Tapos, may mic. So, kahit wala ka dun, kahit malayo ka dun sa iyong Insta360, camera, naririnig ka pa rin. O, di ang ganda. Yun yung dalawa niya. Remote na siya. Parang may CCTV ka pa. O, tatlo, dalawa na yon. Pangatlo pala, o, yung mic pa siya. May mic ka pa. Malinaw yon. Meron ka pang air filter. O, di ba? At ito pa. Para siyang smartwatch na may kasamang parang pangrelo na may lalagay mo sa kamay mo. Habang nagbibideo kang ganyan, hawak mo sa selfie stick, o, makokontrol mo dito. Hindi mo kailangang paliitin yung selfie stick mo, tapos ganun-ganon, pindot-pindot. Hindi na kailangan kasi ito nasa wrist mo na. Pwede rin siyang maging mic, ilagay mo sa iyong neck. O, di ba? Ang ganda, di ba? Pero ito talagang ginawa ito para sa remote. Para remote niya. Kaya nga GPS Preview Remote. Yan. Hindi mo kailangan ng wifi ah. Pero makukuha. Makukuha. Basta i-connect mo lang doon sa Insta360 mo. Tapos, syempre, para na siyang smartphone, meron din siyang time. Pero yun lang meron siya, yung time. Parang smartwatch. May time siya. Yun nga lang, di ba, smartwatch, maraming ano yan, parang makakapag-install ka ng mga apps, ganun. Wala siya nun. May time lang. Pero syempre, pag sinuot mo, para na ring smartwatch, di ba? O, parang may relo ka na, o, may remote ka pa, may mic ka pa. O, di ba? Dami, parang CCTV pa. O, ayos. O, ito yung harap niyan. Ito yung, actually, ito yung pinaka gusto ko na partner. Hindi, actually, lahat sila eh. Kasi lahat itong mga to, bago ko binili, pinanood ko isa-isa eh. Yung kung kailangan ko ba, magagamit ba talaga siya as heavy user. Lahat lang ng binili ko is yung mga sa tingin ko na magiging usable gamit yung ating Insta360 X5 na bago. O, kaya panoorin nyo lahat ng aking blinag kasi kung nagpla-plan ka na bumili ng Insta360 X5, yan po yung pinakabago ngayon, ay lahat ng blinag ko na mga accessories, believe me, buy it. Magagamit nyo lahat yan at yan lang po ang kakailanganin nyo. Meron pa actually akong binili yung dive na case, dive case. Pero hindi ko sa Insta360 binili kasi meron palang mga third party na gumawa din nun. Pero ewan ko lang yung quality kung okay lang. Kasi madalang ko siyang gagamitin eh. So hindi worth it, half the price. Half the price ko siya nabili. So parang sabi ko, hindi yun ano, hindi nasa 5,000 yata yung ano eh, yung original. Eh nasa 2,000 lang yun, may voucher pa ako.
So, yun ang binili ko. Kasi madalang ko siyang gagamitin. Hindi occasionally lang naman magsiswimming, magdadive ka, di ba? O di para lang meron ka ng ready, eh bumili na ako nun. Yun, hindi yun original. At saka ito, hindi to original. Iba, third party na rin ito. Kasi madalang ko rin gagamitin sa tingin ko to. Pero I'm not sure kasi lagi akong nasa car. So baka heavy user din yung, baka heavy use din yung paggamit ko dito. Pagka nasira agad ito, edi ano, mura lang naman to. Di saka tayo bumili ng original. Pero kung tatagal ito, edi thank you, di ba? Sa tingin ko, ito yung pinakamagandang mura na mabibili mo sa Lazada. Itong Telesin na to. Maganda yung mga reviews nito. So kung nagpla-plan ka na bumili ng ganito, ito rin, bilhin mo. Okay, so ito. Tingnan natin, pakita ko sa inyo yung box, no? So ito yung harap. Pag bumili ka, ganyan makikita mo. Ito, sa Insta360 natin to binili, ah. Oh, hindi yan Lazada. Original yan. Oh, dito sa taas, oh, meron ditong seal. May seal siya. Ang bigat, ah. Mabigat siya, ah, para sa, parang kasing bigat niya. Oh, ito, kasing bigat, mas malaking box to, pero kasing bigat niya to. Okay, tapos ito yung gilid. Nakasulat dyan ay all-in-one creative tool for smoother shooting. Oo nga naman, smooth yung shooting mo. Biruin mo, nasa selfie stick mo, hindi mo kailangang hilain yung selfie stick mo para lang start yung record. Click mo na lang dito, may remote ka kasi, ang ganda. So, hindi hassle. O, hindi mo pa tinatouch lagi yung Insta360 mo, di ba? Hindi, eh, parang remote control mo na yan. Bili ka nito. Ano to? Magagamit mo talaga yan. Tapos, ito yung kabilang gilid. Oh, may mga nakasulat. Tingnan nyo muna. Yan, nakataas yung box dito. Oh. Pero ano siya, matigas tong box. Hindi naman ganun katigas, pero hindi siya malambot. Okay siya, okay yung packaging. So, nakasulat dito, high quality built-in microphone. Oh, 160 meters. Wow! Eh, yung palang sinasabi kong 20 meters sa inyo, ano yun? Yung ano yun, yung luma. Ito kasi bago na to. Ang grabe yung range, 160 meters. Stable remote control and wireless audio transmission up to 160 meters or 525 feet. Yan, nababasa nyo ba? Oh, sabihin nyo, comment kayo dyan pagka hindi na nababasa.
Ulitin natin lahat from the start. <laughs> Tapos, oh, real-time GPS data. Oh, galing, oh. Oh, real-time image preview for perfectly framed shots and remote control to adjust settings. Oh, ma-adjust mo yung settings gamit tong remote. Ayos yun. 'Di ba yung settings like, kaya pala nandoon. Ayan, oh. Oh, kung gusto mong mag-picture, pwede, gusto mong mag-video, oh, yung settings niyan, kung 8K, kung 4K, kung anong settings ang gusto mo, ma-adjust mo gamit yung remote. So, hindi mo na kailangan pindutin yung ano mo, X5 mo. Galing, no? Oh, sabi sa inyo eh, ito favorite ko to eh. Ayun, no? Oh. May remote ka na. So, parang X5 na rin siya, no? Kasi lahat ng gagawin mo dito, mangyayari sa X5.
Mommy, mommy, squat.
Tapos, meron ka pang smartwatch. Oh, 'di ba? Parang naka-smartwatch ka na rin. Okay, tapos ito naman yung ilalim natin. Oh, may gano'n na naman na sticker, tapos may seal yan. Naka-seal. Itong seal niya mas matigas, matigas yung ano. Hindi naman matigas, ha? Tama lang. Maganda. Yan. Yan. Tapos ito yung likod. Oh, in the box. Ang in the box natin ay meron tayong, hindi ko alam kung nababasa nyo na maayos ha, pero ang nakasulat dyan, one na GPS preview remote with built-in mic. O, yung unit yon. Sumunod dyan yung ating mic fur cover. Ano yun? Ah, ito. Yan. Ano yan eh? Air filter yan talaga. Wind filter. Para yung pag nagsasalta ka, mahangin. Hindi yung <laughs> gaganon, di ba? Hindi gaganon pagka meron yan. Tapos yung clip. I'm not sure kung para saan tong clip, pero sa itsura niya, okay. I think ito yung i-clip mo sa, halimbawa, i-clip mo sa damit mo para maging mic. 'Di ba? O, tapos, wrist strap. O, yun na yun, yung parang magiging smartwatch. Kung gusto mo siya na parang maging relo, o, pwede mong ilagay dito, tapos relo na siya. Tapos, yung remote base. Remote base. Okay, remote base. Remote base, pag sinabi mo kasing base, Patungan yan. Parang yan yung ano. O, tama, patungan. So, ano to? Ah, okay. Alam ko na. Ito parang ring. Halimbawa, pwede mo siyang ikabit sa bike mo. Tapos, ikakabit mo naman itong iyong remote dito para nakakonect na siya sa bike mo. So, yan yung base mo para makonect mo kung saang mga circular or kahit na hindi circular, parang kung gusto mo siyang dun i-attach. Pero, syempre, most ano niya, mga circular thing. Like yung mga pipes, mga small pipes. O, di ba? Galing, no? Astig. Tapos, ito yung nakasulat. O, nakasulat dyan yung pangalan uli. Ganun na naman. Insta360 GPS Preview Remote with built-in mic. O, yan. Tapos, ito yung mga ano niya. O, may address. Manufacturer. O, ba't ganun? Ah, si... Oh, iba nga. Oh. Ah, hindi, tama. Siya pa rin. Ah, Arasio. Okay. Oh, ang laki ng battery nito ah. Ang liit niya, pero bakit ang battery niya ay 950 milliampere? Biruin mo, yung battery na ganito, ultra battery, nasa 2,800 milliampere. Samantalang ito, nasa 900, halos one-third niya, di ba? More than one-third or halos one-third. Divide nyo nga, 28 divide 3. Oh, di yun ang lalabas. Kung more than yan, dun sa one-third ng 28, oh, di ba? Galing, oh. Oh, this device complies, blah, blah, blah. Ayan, basahin nyo na lang. Ano lang naman yan eh. Oh, ganyan itsura sa likod. Okay? Please subscribe po ha, sa aking channel. Support naman tayo para maparami pa natin ang ating videos. And para hindi naman ako magsawa. Mag-comment kayo kung may mga gusto kayong itanong or makita. O yan. Bili kayo. Pagka bibili kayo, I really suggest na ang bilhin nyo ay essential bundle kasi may mga kasama na yan na kakailanganin nyo rin na bilhin kung sakali na bibili kayo. Kailangan nyo rin yan eh. Bibili at bibili kayo niyan. So, mas makakatipid kayo at may mga libre pa kayo. Kasi ako may nabili ako. Ang ibig sabihin, nung binili ko ito, free ano, binigay sa akin ni Insta360.
Oh, may promo code yan, coupon code. Oh, pwede nyong, halimbawa, bibili kayo, hindi nyo alam kung anong coupon code ang gagamitin nyo. Tanong kayo doon sa chat nila. Oh, may ano ba available na coupon code? English yun ha. Kaya English yun, ay type nyo. Patulong na lang kayo. Ako, nagpatulong lang din eh. O, yan. Tapos, ano pa? Ito, actually, ito libre ito eh. Pero may presyo to sa website nila ha. Pero may coupon code din to. O, yan. Ito naman, nakuha ko sa isang vlogger. Siya yung nagsabi ng coupon code. Hindi ko pa alam na pwede mo palang itanong sa chat. O, nakuha ko to sa napanood ko nag-vlog. Hindi naman ko pala kailangan ganon. Pwede mo na itanong doon sa mismong chat kung may available sila na coupon code. O, sasagutin naman nila. Kasi nung tinanong ko yan, ito yung sinabi nila na isa. Plus ito, hindi ko to alam yung coupon code nito. Sila na nagbigay sa akin ng coupon code. O, diba? Thank you Insta360 para doon sa mga freebies. Yan, sana po magpadala kayo ng unit sa akin na libre. <laughs> Para mai-vlog natin, no? At, pero syempre, pag nag-vlog tayo, ano yan, tapatan yan. Kung ano talaga yung makikita ko, sasabihin ko sa inyo. Hindi naman ako para i-build yung product na to tapos pangit. E di kayong kawawa, no? Please subscribe po sa aking channel and thank you.